Hi guys! Magandang araw, magandang buhay, good evening sa inyong lahat o good morning o magandang tanghali mga guys. Flex ko lang yung pagdating ng aking nanay at mga at kapatid at aking uh, asawa sa aking kapatid. Ang tawag doon ay uh, bila, ah, bilas, uh, manugang ba yun? O bayaw, eh hindi kasi bayaw eh, kapatid, asawa sa kapatid ko. So, uh, yan yung nanay ko. Kumbaga, yan yung paaraw ng, ito yung pagdating nila ngayong hapon. So, salamat sa Panginoon dahil ligtas silang nakarating. Yan yung kapatid ko guys na uh, ayan yung nanay ko. Salamat sa Panginoon dahil ito na nga, for twenty-nine years kaming hindi naka, ako hindi nakauwi sa amin, sa probinsya. Sa, so itong kapatid kong ito ay twenty-nine years na hindi kami nagkita guys. Kaya kamukha ko yan guys, no? So kaya sobrang ano, saya na dumating sila dito sa Manila dahil nga hindi ako nakakauwi. So sila na yung pumupunta dito para magkita-kita kami. Ayan guys, kumustahan ng aking asawa at ng asawa sa kapatid ko guys. So dito ang saya na magkasama-sama ang pamilya for New Year. Dito uh, pinapunta na namin sila dito para magsama-sama kami this pagtatapos ng taon. Uh, ang aking nanay ay seventy-eight years old na ito guys. So salamat sa Panginoon. Katapos niyan guys ay sabi kami na magmaritisan ba. Ayan, enjoy lang. Napakasaya sa feeling na magkasama-sama ang pamilya guys. So pinag-uusapan namin dyan guys yung uh, pagsakay nga nila ng airplane hanggang dito pagdating sa uh, pagsakay din nila sa sasakyan kasi nga hindi, hindi daw niya kilala yung driver. Kaya pinagtatawanan namin kasi hindi kagaya ng dating mga papanahonan na uh, susunduin sila ng kakilala nila. Ngayon ay uh, hindi nga daw niya kakilala, baka daw kung saan-saan sila dalhin ay nagagalit yung nanay ko dito sa kapatid ko. So nagulat na lang siya ng pagdating ay talagang dating sila, nakita naman nila yung mga kapatid ko ditong nadatingan. Kaya yung nanay ko nabawasan yung galit niya ba daw na kung bakit na sakay daw sila ng sakay na hindi man nila kakilala yung driver. So sabi ko, sabi ng namin, pinapaliwanag namin na ngayon iba na, na ang pasahero ay talagang susunduin sa pamamahay na ng mga ano, hindi na kagaya ng kapanahonan na yun, di ba? Kaya ganun nga mga guys, oh. Walang tigil, walang higit na kasayahan na magkita-kita, mag-usap-usap. O tingnan mo yung kanyang action, talagang inaano niya, talagang ina-action niya kung paano siya nagalit doon sa ano na Paano siya, nagagalit daw siya doon sa driver nga daw kung bakit kilala ba nila daw yung nag, uh, ihahatira nila. So ayan, pinagtatawa namin at pinapaliwanag namin na gano'n na iba na high-tech na ngayon. Kaya yung panahon noon, malaki ng kakaiba ngayon. So ayan guys, so enjoy, napakasaya. Ayan, may pinagtatawa na naman kami dahil kinikwento nila yung mula ng sa airplane hanggang dito sa pag uh, dating nila sa bahay na wala daw sumalubong sa kanila na isa, isa man anak kundi ang sumalubong sa kanila ay yung sasakyan. Yan. Uh, kasi nga guys, ay green na nga namin sila ba. So ayan. For the go. Salamat sa uh, mga suporta nyo guys sa aking mga video guys. Talagang for twenty-nine years kami ay hindi nagkita. Ako lang. Kasi ako hindi talaga ako nakauwi sa amin. So dahil nga uh, sabik, uh, sarap sa feeling na magsama-sama ng hapunan ng pamilya. Yan. Dahil nga ito sa kapatid ko, gusto niya talaga pag dumating si nanay, sa kanya munang bahay mauna. Kaya nandoon muna talagang ikutin ng nanay ko ang aming mga bahay-bahay ng kanyang mga anak. So, ayan, talagang napakasaya ang buhay mga kapatid. Ang saya ng feeling na ayan, kasama mo yung nanay mo. Nanay ko na lang guys, yan lang tatay ko ay bumalik na sa Panginoon. So, ayan yung kapatid ko naman na uh, aming bunso. Yan guys. Pangalawa ay pang pang-apat yan yung kapatid. So, anim kami dito magkapatid sa Manila. God bless everyone. Bye.